Maaaring maharap sa kasong cyberlibel ang vlogger na si Nino Barzaga matapos na magpakalat ng maling balita sa gitna ng prayer rally na inorganisa ng mga taga-suporta ni Pastor Apollo C. Quiboloy ng The Kingdom of Jesus Christ sa Liwasang Bonifacio sa Maynila araw ng Lunes, March 4, 2024. Sa kanyang video, ipinalabas nito sa kanyang malisyosong content na may ilang tao na binayaran di umano ng kampo ni Pastor Apollo para dumalo sa nasabing rally. Bagay na pinasinungalingan ito ng Kingdom of Jesus Christ at SMNI. Sa panayam ng SMNI kay PNP PIO Chief Colonel Jean Fajardo, maaring makasuhan anya ng misrepresentation at cyber libel si Barzaga, partikular na ang pagpapakalat nito ng maling impormasyon o fake news laban kay Pastor Apollo.
Po, pwede po natin siyang kasuhan po ng misrepresentation at kung nagsusuot pa po siya ng uniforme na identifiable po sa PNP ay panibagong kaso po yon sa illegal use of service uniform po ng PNP at kung may sinisiraan po siya na ibang tao at ginagamit po yung kanyang accounts po ay kung sino man po ang nabiktima na yon ay may karapatan po silang magreklamo at sampahan po siya ng kasong cyber libel po.
Samantala, tinawag naman ni NCRPO Chief Regional Director Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr. na Hao Xiao ang vlogger na si Nino Barzaga. Ito matapos na pag-alaman na nagpapakilala umano itong official vlogger ng NCRPO. Ayon sa general, hindi konektado sa kanila ang taong ito.
Yan yung tinatawag na house shop, di ba?
Ipinaliwanag pa ng opisyal, lahat ng kanilang vlogger ay lehitimong pulis at may guidance sa PNP sa tamang pangangalap ng impormasyon.
Alam mo kung sino ang mga vlogger na? Yung mga pulis. Oh, yung mga pulis ang vlogger ng PNP kasi pulis nga. Pero yung vlogger na civilian or outside sa amin, paano mo masasabi vlogger natin? They are on their own.
Nilinaw rin ni General Nartatez na hindi nila magagawa ang magpakalat ng fake news laban sa SMNI at kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Naniniwala ang NCRPO na posibleng may ibang motibo si Barzaga sa pagpapakalat ng fake news kaugnay sa ipinost nitong mga interview sa kanyang vlog na may ilang taong binayaran ng kampo ni Pastor Apollo para dumalo sa isinagawang prayer rally sa Liwasang Bonifacio.
Pa kasi kayo ginaganon, yun ang alamin nyo. Anong motibo? Supposed to be, magkakampi kayo. Sino magpapagalaw doon? PNP din. Pagagalawin ng PNP.
Nauna nang pinasinungalingan ng Kingdom of Jesus Christ ang mga taong nakita sa video ni Barzaga na bayad ang mga ito. Sa ngayon, aalamin pa ng PNP ang record ni Barzaga matapos ring napag-alaman na una na pala itong naaresto sa kasong cyber libel.
Ay, pakulong na kagad yan. Demanda na at makulong na. Yan ang mga sila vloggers na nagpapakalat ng mga mali at peking balita. O, yan ang anuhin mo. <laughs> Tiberos. Yan ang mga nagkakalat ng na hindi lang kunting virus, <laughs> kundi maraming virus.